Kami lokohin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din?
Ah, hindi po. Pasensya na po pag may mali ako na sinagot.
Ha? Pasensya.
Kasi sa totoo lang po, una talaga, hindi ko alam.
You are lying.
Eh, yung lalabas
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lokohin dito.
Hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na hindi ka nagtanong sa kapatid mo na bakit kayo bangka at hating gabi tayo lalayas dito? Tapos sabihin mo sa amin ngayon na well, hindi ko alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines.
Attorney David.
Your Honors, please, we have to understand that Miss Sheila arrived here in 2001 from China. At that time, she was still a teenager. And whatever fault, if ever there are any, it's not her doing. The things, the passport, the birth certificate were just handed to her by her father. Being an innocent young girl, how can we fault her if her dad
Na siya si Alice Guo. Is that yes or no?
Attorney, bago niyo sagutin, the chair would like to acknowledge the presence of the Sen. Grace. Salamat sa pagdalo. Please proceed, Attorney Galicia, sa tanong ni Sen. Joel.
Tinanong ko po kasi siya eh. Mayor Alice Guo.
Meron ho kayong photocopy ng ID na yon?
Meron po, nandun po, kasama po dun sa dokumentong ninotaryo ko.
Kasama doon. Pero hindi niyo ho pinapirma si Alice Guo doon po sa libro.
Hindi ko po napapirma sa libro kasi ang alam ko po talaga sa form na sinasubmit ko sa notarial section, wala naman po dong form per portion na kailangan papirmahin po yung nagpapanotaryo.
Dala niyo ba yung Xerox copy ng ID ni Alice Guo?
Wala po akong dala eh.
Pwede niyo ba hong sabihin sa inyong secretary na picturean at padala ho dito?
Eh, papapicturan ko.
Para po makita ho natin ngayon.
Sige po. Sige, papadala ko po.
Oo.
Salamat sa Sen. Sherwin. Bago ko ibigay kay Sen. Doroy, if you could begin to walk us through that meeting, si Alice Guo ba ang mismong nag-abot sa inyo ng mga dokumentong panonotaryo niya?
Si Alan po ang nagbigay sa akin nun.
Okay, so yung Alice Guo nandun sa sasakyan, binigay niya yung dokumento kay Alan, binigay nung Alan sa inyo.
Sa
Okay, and then, so paano nakapanumpa yung Alice Guo?
Hindi na po siya nanumpa sa akin.
Sir, attorney, lahat po kami, pag magpapanotaryo, kailangan po kaming manunumpa. So, hindi na nga po siya pumirma sa notarial book, hindi pa siya nakapanumpa. Okay, pagkatapos inabot nung Alan sa inyo yung mga dokumento, pumasok kayo sa opisina nyo para inotaryo, tama po? And then lumabas kayo ulit para ibigay sa kanya yung notaryadong dokumento na, tama po?
Hindi na po ako bumaba kasi may mga ginawa na po ako dun sa office ko. Hindi ko na po alam kung anong nangyari.
So, paanong nakarating mula sa inyo dun sa Alice Guo? Yung notarized doc?
Kinuha po ni Alan.
Ah, yung Alan ang sumama sa inyong umakyat sa opisina.
Umakyat ako.
Siya na po yung nagbaba nito at you presume ibinigay dun sa Alice Guo. Okay po.
Patawag natin si Alan.
Yes, Madam. Yes, Sen Grace, we will do that. Just, na misteryoso ako, parang masyado namang alagang-alaga nyo yung Alice Guo na iyan.
Hindi naman po, wala po akong ganong intensyon.
Just to
Wala po talaga.
Ah, okay, well, intention is one thing, pero ngayon pa lang parang may dalawang lapses na yung hindi pagpirma sa notarial book and then yung hindi pagpapanumpa. So, sorry,
Madam Chair, just to put on record lang, nilagay po,
Oo, and then I'll call Sen Grace nga pala and then Sen Doroy.
yeah, nakalagay lang po, just to put on record, dun po sa dokumento, subscribe and sworn before me. Tapos binanggit po ng ating attorney resource person na hindi po nanumpa sa kanya. Just for the record.
Yes, salamat, Sen Joel. So, just before I call Sen Grace and Sen Roy, during this hearing, Attorney Galicia, mukhang importante talagang tanungin kung ano yung sinasabi niyong relihiyon niyo. Kasi it's just a matter of fact. Tapos yung apelyido ni Alan, baka pwede niyo rin ipatanong sa secretary niyo, kasabay nung pagpapadala ng kopya ng driver's license ng Alice Guo na hiningi ni Sen Sherwin, yung apelyido din ng Alan. So, Sen Grace and then Sen Roy.
Thank you. First, before I begin my questions, comments lang. Sa DOJ, kung katulad nito, nakita natin na may lapses yung ating notaryo, no? Parang hindi niya ginagawa yung tamang proseso para mag-verifika. Ano ba ang penalty dyan? Nakakancel ba yung pagka-notary niya o abogado pa naman?
Madam Chair, may penalties po dito sa Korte Suprema. Maaari po siyang ma-subject to an administrative case sa Supreme Court na isa na sa mga paksa ng kaso na yun ay ang pagkansela ng kanyang notarial register. But bukod doon, maaari din siyang humarap sa disciplinary proceedings.
Kasi medyo mabigat po ang responsibilidad ng notaryo, lalong-lalo na alam na nga yung mga issues na nangyayari, pero ang dami pa rin hindi nasunod na proseso. Ang tanong ko ay kay Sheila. Nakakaintindi ka ng Pilipino?
Opo.
Oo. Nabanggit mo na baka iba ang tatay ninyo ni Alice?
Opo.
Okay. Naiintindihan mo ba kung bakit ka hinuli?
Naintindihan mo ba ba't ka na-deport at naibalik dito?
Ah, opo.
Ano yung dahilan na sinabi sa'yo?
Ah, hindi tama ako labas sa Pilipinas.
Dahil merong hold departure order. Ngayon, alam mo na hinahanap namin yung kapatid mo, right?
Hindi po.
Ha, hindi mo alam?
Yun hindi ko alam.
Ah, hindi ka nanonood ng news? Hindi ba kayo...
Simula sa first hearing niya, lahat ng news hindi ako focus. Hindi ko kaya.
Okay. So, hindi kayo nag-uusap ng kapatid mo?
Hindi siya sabi sa akin.
Pero nakatira ba kayo sa isang bahay?
Hindi po.
Saan ka nakatira?
Sa Bulacan po.
And yung si Alice,
Nasa Banman po.
so hindi kayo nag-uusap.
Hindi po.
Pero magkasama kayo sa isang hotel sa Indonesia nung nagpunta kayo doon.
Opo. Opo.
Masasabi mo ba kung anong hindi kayo nag-usap, bakit ganito tayo umalis ng Pilipinas?
Huli na.
Huli na.
Opo.
Sino nagsabi sa'yo, halika sakay tayo ng bangkaan, barko papunta doon?
Siya po.
Siya.
Yes po.
Anong sinabi niya dahilan? Bakit kayo kailangan sumakay?
Ah, ang sabi niya, nalulungkot daw siya. Sabi niya, "Ate, samahan mo ako. May pupuntahan tayo," sabi niya.
Yun lang yung dahilan.
Opo.
Wala kang asawa o anak?
Ako.
Wala. Okay, hindi mo naman siya tinanong bakit ka nalulungkot.
Alam ko eh, dahil sa hearing.
Alam mo dahil sa hearing.
Opo.
Pero hindi ka nagdududa na baka nagtatago siya, hindi.
Hindi po yung una.
Okay. So pagdating ninyo sa Indonesia, anong hotel ang tinirhan ninyo?
Opo. Ah, Halis Hotel.
Ano?
Halis.
Alice?
Halis Hotel.
Okay, paki-submit na lang isulat kung anong pangalan ng hotel. Pagdating doon, naghiwalay na kayo?
Hindi pa. Ah, doon, 18 kami dumating. Doon, 19 o 20. Hindi ko sure kung ano araw, 19 o 20 kami hiwalay.
19 or 20 kayo naghiwalay. Ngayon, nabanggit mo na hindi ka ba nagtaka bakit siya biglang nawala?
Sabi niya sa akin, hiwalay muna kami. Wag daw ako maraming tanungin, sabi niya.
Yan ang sinabi niya sa'yo.
Opo.
So, anong perang mga dala-dala ninyo kung pupunta kayo doon? Wala ba siyang sinabi na dito lang tayo sandali, babalik ka rin ng Pilipinas, walang ganon?
Wala siya sinabi.
So, ang iniisip mo, doon kayo sa Indonesia nang hindi mo alam kung gaano katagal.
Opo.
Nakakapagtaka yun. Ngayon, nabanggit mo na baka iba ang tatay ninyo, hindi ba?
Hindi po. O, ulit, sorry.
Ay, yung tatay niyo pareho o iba?
Ah, tunay tatay iba. Iba kami. Yung tunay na tatay.
Pero ang mga tunay na tatay ninyo parehong Chinese.
Opo.
Saan ka pinanganak?
Ah, pwede na ako sasagot kasi may kaso na po ako ito.
Madam Chair, has she submitted to the committee the details of her birth already?
We have a birth certificate, Sen. Grace. Ang problema lang, may false entry doon. Kasi sa birth certificate nakalagay, dito siya sa Pilipinas ipinanganak.
Oo.
Pero kanina, sinabi nila, actually hindi dito, kundi sa China ipinanganak.
Okay. Sa tingin ko nadadamay ka, hindi mo siguro alam lahat, pero may mga alam ka rin. Pero lumaki kang close sa kapatid mo, hindi?
Hindi po.
Magkahiwalay kayong lumaki?
Opo.
Okay. That will be all for now, Madam Chair.
Madam Chair, Just to clarify lang, can I just clarify lang yung sinabi niya?
Salamat, Sen. Grace. Before, Briefly, please, kasi naghihintay si Sen.
Opo, kasi Sen.
Doroy.
Grace kanina, hindi kayo close ni Alice.
Yung lumaki.
Oh, hindi kayo close.
Lumaki.
Ano ibig sabihin nung hindi kayo close na lumaki?
Ah, kumbaga yung malaki na ako at saka first time ko siya kita.
Kasi Madam Chair, kaya ako binabanggit yon, naguguluhan po ako na hindi sila close, pero siya, si Alice ang nagdidesisyon para sa kanya. In fact, siya yung may hawak.
Kasi po, ang intindihan ko po, ang sabi po ni Madam, ano siya, kung close pa kami sa lumaki. Sabi ko hindi kasi yung first,
So ang ibig sabihin, hindi ko lang naintindihan, ang pagiging close, yung magkasabay kayong lumaki.
Opo.
Hindi kayo magkasabay lumaki. Pero close kayo kasi pag nagtitiwalaan mo sa lahat, oo.
Oo, opo. Pero hindi kami lumaki.
So kailan mo siya na-meet, yung sister mo si Alice?
Yung first time ko dito sa Pilipinas.
Doon lang kayo nagkita ni Alice.
Opo. Opo.
Oo. So paano kayo naging close kung first time lang kayo nagkita dito sa Pilipinas, hindi kayo sabay, hindi kayo pareho ng pinaglakihan na lugar. Pero naging close kayo.
Eh, yung first time ko siya kita, 17 o 18 years old na ako eh.
Mm.
Eh, ngayon 40 na eh. Mga ilang taon na kayo Opo.
Oh, tapos naging close na kayo noon nung magkita na kayo.
Oo.
Kahit na hindi kayo pareho ng bahay na tinitirahan, naging close kayo.
Opo.
Okay. Thank you.
Salamat, Sen. Joel. Sen. Doroy.
Thank you, Madam Chair. Sheila,
Opo.
totoo ba yung sinabi mo kanina na hindi mo alam na Ang purpose, bakit kayo umalis? Sinabi mo lang na malungkot lang si Alice, kaya alis kayo.
Opo. Kapatid ko eh.
Oh, so, hindi mo alam na maglayas na pala kayo.
Sumama ko siya talaga. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Sigurado ka?
Yes.
Tapos, hindi mo siya tinanong bakit tayo sasakay ng bangka papuntang Malaysia na may eroplano naman?
Sigurado po ako. Una, hindi siya sabi sa akin na punta Malaysia.
Ha? Oh.
Ang sabi lang siya sa akin, samahan ko siya. May pupuntahan lang.
Tapos, hindi ka nagtanong, habang bakit tayo palipat-lipat ng bangka dito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Nandun na ako eh. Ano gagawin ko?
Ha?
Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po? Sorry po, sorry po.
Ah, huwag mo kami lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? O, baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
At hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sagot.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang po, una talaga, hindi ko alam.
You are lying.
Eh, yung lalabas na kami.
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lukuhin dito.
Hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na hindi ka nagtanong sa kapatid mo na bakit kayo bangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na well, hindi ko alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Huwag mo kami lukuhin dito. I will not move for your contempt.
Hindi po.
I will not move for you to be cited in contempt.
Hindi po. Hindi po.
Ako lang, nagpalabas lang ako ng hinanakit ko dahil parang niloloko mo kami dito sa committee.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
I'm not asking your answer. I'm just stating the facts. Ha? Yun lang. Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Ah, hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran. Ha?
Hindi po.
Kami dito, hindi kami pwede bayaran, ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyo mga Chinese kayo. Walang makabayad sa amin dito. Kaya huwag po kami lukuhin. Attorney Galicia,
Yes, Your Honor.
ako, just to set the record straight, Madam Chair. Klarong-klaro, Madam Chair, sa pandinig ko, kahit na yung tenga ko ay sira na ito sa kakaputok ng baril, dinig na dinig ko sinabi ni Attorney Galicia kanina na tinawagan siya ng certain Alan. Tapos ngayon, nung sinabi na niya ngayon na dinideny na niya na hindi niya alam yung last name ng Alan na yung tumawag sa kanya, nagbago ng statement niya na ang tumawag doon sa kanya, sekretary niya. Hindi ba halata, attorney, na Umiiwas ka dahil kung si Alan ang tumawag sa iyo, sigurado yan, Alan de la Cruz, lalabas yan sa cellphone mo eh. Hindi ka man mag-phone book ng first name lang, may last name yan, Alan de la Cruz. Ngayon, nung tinanong ka kung anong family name ni Alan, nagbago na istorya mo. Sabi mo na, nagtawag sa iyo yung sekretary mo. Dinig na dinig ko ito, kahit i-playback natin yung recordings dito. Sinabi mo kanina, kay yung tanong ni Senator Joel o ni Senator Risa, na may tumawag sa iyo, Alan, huwag tayo maglokohan dito dahil nakakahiya na, huwag ba puro tayo lokohan dito. Ayusin natin ito. Attorney, you are facing a committee na nag-imbestiga. So, are you holding on to your next second statement na hindi si Alan tumawag sa iyo?
Opo.
Ay, ipe-play ko yung recording dito.
Hindi po talaga, Senator. In fact po,
Pero sinabi mo kanina na si Alan ang tumawag sa iyo.
Hindi po talaga siya tumawag sa akin.
Sec, Madam Chair, baka pwede natin Baka mamaya lalabas ako nagsinungaling dito kahit na may kabingihan na ako.
Yes, Senator. Hindi naman po. Hindi. Comsec, para lang mapalagay ang loob namin lahat, no? Paki-provide sa amin yung portion na yun ng transcript. Yes, kung ano ang sinabi ni Attorney Galicia tungkol doon sa pagtawag nung Alan sa kanya. At saka, if I may interject, Senator, Attorney Galicia, kanina nabanggit ko, no, importanteng malaman ano yung sinasabi mong karelihiyon. Kasi para sa akin, matter of fact lamang yun. And may information ako na pinag-usapan na rin naman sa social media. So, mahalaga talagang itanong para hindi na pag-isipan pa o pag-usapan pa. Tsaka hindi naman ibig sabihin na endorse ng nino mang mga religious groups natin dahil iba't iba tayong relihiyon ang kung ano-anong mga gawain. O yung iba, oo. So it's just a matter of fact. Kaya pending question ko pa rin sa inyo ngayon, yon, Attorney Galicia, yung sinabi niyong karelihiyon, ano bang relihiyon iyan? And dagdag, ano nga ba yung apelyido ng Alan? Tulad din ng tinatanong ni Senator Roy. And pati ano bang telephone number nila?
Senator, hindi ko nga po talaga alam ang apelyido po nung Alan. At wala po naman akong phone number niya. At ang tumawag po talaga sa akin ay ang sekretarya ko. Kung nagkamali man po ako.
Hinihintay namin yung transcript niyan.
Sige po, sige po. In fact
You were saying, kung nagkamali man kayo,
kung nagkamali man po ako siguro kanina sa pagsasalita kasi nakaka-tense po kasi yung nandito ako at nagsasalita sa harap ninyo.
Mas matitense ako, attorney, kung hindi nyo sasabihin lahat ng totoong sagot sa aming mga tanong.
Opo, pero hindi po ako nagsisinungaling.
So ano nga po ba yung sabi nyo magka-relihiyon kayo ni nung Alan? So ano ba yung relihiyon nyo na sinasabi nyo? Or kung gusto nyo isulat na lang sa chair and then isasabihin ko sa mga kasamahan ko or babasahin ko ba? I mean, ako, Katoliko ako. Pag ako nagkasalanan or kung gumawa ako ng krimen, hindi yon sinasang-ayunan ng simbahan at Santo Papa.
Madam Chair, Just for the record, basta sigurado ka, attorney, hindi Kingdom of Jesus Christ, ha?
Yes, Sen. Roy.
Ay, Hindi po.
Hindi kay Buloy. Ah, okay. Yun pala.
And in fact, Sen. Roy, kahit lahat ng KOJC, hindi ko nilalahat.
Madam Chair, May I just pound on what you are saying?
Sen.
Kasi ho, Attorney Galicia, baka kasi akalain ng lahat, kahit banggitin na po, lalo ngayon na parang nagkaroon ng lull bago banggitin yung relihiyon. Wala akong kinalaman yung relihiyon na sa anumang gagawin po natin dahil sariling desisyon po natin yon. Ngayon, pag hindi niyo po sinabi rin, yun ang magiging dating kasi sa taong bayan na parang pag ganito yung relihiyon, ganito yung gagawin. Hindi po ganon. Kaya paulit-ulit po natin sinasabi yun, walang kinalaman ng anumang paniniwala o relihiyon dito dahil sa huli, ang bawat desisyon na gagawin natin, the decision we make dictates the life we live. So, yun po yun, no? Tayo yung nagdidesisyon sa bawat desisyon natin. Walang kinalaman yung relihiyon. Salamat, Madam Chair.
Salamat, Sen. Joel. Attorney Galicia, familiar po ba kayo sa Dyaryo Arangkada? May role ba kayo doon?
Meron po.
Okay, so familiar. Ano pong role niyo doon sa Dyaryo Arangkada?
Ako po yung publisher nun.
Okay, publisher. So, parte po talaga kayo sa dyaryo. So, bakit yung sinasabi na di kayo updated sa balita? Hindi ba Arangkada dapat up to date?
Ako.
Hindi ba kino-cover ng Dyaryo Arangkada itong mga pagdinig namin tungkol kay Alice Guo?
Ine-expect ko na po na yun po ay sasabihin po ninyo.
Yes.
Pero sabi ko nga po sa inyo, I'm just trying to be truthful po sa pagsasalita di ko dito. Pero sa totoo lang po, hindi ko po talaga alam na may warrant of arrest siya. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa akin, pero yun po ang totoo.
Well, mahirap po sa publisher ng Dyaryo Arangkada. Kung Dyaryo Atrasado, maniniwala ako na hindi nyo alam na may warrant of arrest po sila. Attorney, Lumaki daw si Alice Guo sa farm at nakatira sa Tarlac. Bakit kaya sa Bulacan pa po siya nagpanotaryo?
Yan po. Alam ko po, tatanungin niyo rin po yan at ang sagot ko po ay hindi ko po alam.
Eh, sa lahat naman ng notaryo sa Bulacan, bakit kayo pa po ang pinili niya, no?
Hindi ko rin po masasagot. Kung personal,
Tinanong niyo ba siya kung sino nagrekomenda sa kanya sa inyo para maging notaryo niya?
Wala po akong natanong na ganun eh. Ang sabi niya lang po sa akin, alis na lang po, salamat po attorney at wala na pong gustong tumulong sa akin.
Oh, parang, I wish that were true, pero hindi totoo eh. Mukhang maraming tumutulong na makatakas at kung ano-ano pa, makagawa ng mga akusasyon laban sa kanya na di umano ay kanyang ginawa at dahan-dahan eh nagsusurface po kami ng mga ebidensya dito sa aming mga pagdinig. So sinasabi niyo po lahat ito coincidence lang na sila dinami-dami ng mga abogado at notaryo sa Pilipinas na kayo ang napili ni Alice Guo na maging notaryo sa kanya.
Siguro po, Senator.
Madam Chair, hindi ko kaya dahil Attorney Galicia, dahil alam ni Alice Guo na magnonotaryo kayo sa kanya kahit hindi niyo siya kilala, magnonotaryo kayo sa kanya na subscribe and sworn before me kahit hindi siya nakaharap, kaya po siya lumapit sa inyo.
Yes, sir.
Hindi ko kaya ganun?
Hindi ko po yan alam, Senator.
Pero siguro yun po yung dahilan. Ako, naniniwala po ako, yun po yung dahilan. Kasi ho, sabi nyo kanina, hindi nyo po siya kilala, pero kung hindi nyo po kilala, di dapat ho, mas lalo kayong naging mas maingat dahil gusto nyong malaman yung katotohanan dahil hindi nyo po siya kilala. But then again, hindi nyo po siya pinababa, nasa sasakyan po siya, hindi nyo po siya pinasumpa, hindi nyo po siya pinaglag doon sa inyong logbook, at binigyan nyo siya ng special treatment, kumbaga, attorney. Kaya para sabihin po na usual lang po, eh hindi po usual yung nangyari po dahil hindi niyo po ginagawa ito lagi-lagi doon po sa inyong opisina. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Sen. Joel. At Attorney Galicia, may isa pang bagay na namimisteryosohan ako tungkol sa pagpapanotaryo nito. Ayon sa isang interview sa isang opisyal, sinabi mo na hindi nyo siningil si Alice Guo para sa ibinigay niyong serbisyo. Ano po yung dahilan na inilibre niyo siya?
Hindi ko po siya intentional na nilibre. Hindi ko na lang ho siya talaga nasingil.
Paano po nangyayari yun? Naku sir, ang mga abogado, mga profesional, masinop, Di ba? Ayan, may mga nagwo-walk out na po at hindi na nakakayanan. Paano po nangyari na nalibre po ninyo siya? Meron po bang sumagot na sa pagbayad sa pagpapanotaryo?
Wala naman pong nabayad talaga.
Wala. Paano po magsusurvive ang bawat firm or opisina ng mga abogado o notaryo kung hindi po masinop, no? Kahit sa ganitong
Marami po ako actually na nanonotaryo, wala namang bayad.
Okay, pero dito kami pinaka-interesado sa taong ito na ninotaryohan nyo ang mga dokumento na hindi nyo pinasumpa, hindi nyo pinapirma sa notarial book, hindi nyo pinababa sa kanyang sasakyan para umakyat sa opisina nyo at nalibre nyo pa sa huli. At inuulit ko po, Attorney Galicia, yung hiling ni Sen. Grace, hinihiling na rin po ng chair, pakisubmit in writing, kahit sa COMSEC namin, yung inyong sinasabing relihiyon, na magkarelihiyon kayo ni Alan. Tungkol pa rin sa notarization ni Attorney Galicia, Usec T, ano po yung mga epekto nitong parang irregular na notarization sa mga filings ni Alice Guo? Ang interes ko dyan, ibig sabihin ba mas bibilis ang pag-andar ng mga kaso?
May hearing po tayo mamayang hapon para sa preliminary investigation, 2 p.m. ang schedule. Isa sa mga pag-uusapan na dun sa hearing na to ay ang status ng motion to reopen case with motion to admit counter affidavit ni Alice Guo. Ipapaubaya na lang namin sa prosecution panel kung ano magiging pasya nila dito. Pero para sa akin, matimbang tong mga nabunyag dito ngayon, ano, na may problema tayo sa pagnotaryo ng counter affidavit ni Alice Guo at bukod doon, galing sa kapatid niya mismo na kasama siya, kasama si Mayor Alice na lumabas ng bansa.
Salamat, Usec T. Nako, 2:00 pala yun. I hope hindi nyo kailangan puntahan yon kasi <laughs> okay, malapit na po kayong mahuli kung sakali. Sige, bago yung mga tanong naman para kay Attorney David, isang follow-up question kina Director Casio ng PAOCC kaugnay nung ipinakita natin kanina kay Miss Sheila na passport saka stamps. Na-confirm niyo po ba ng PAOCC na sina Alice at Sheila Guo ay talagang pumasok sa Kuala Lumpur noong July 18 mula sa Denpasar? Kasi ang tatak dun sa passport niya ay Sabah. So paano posibleng nasa dalawang parehong lugar sila sa Malaysia, KL at saka Sabah, sa parehong araw na July 18?
I am also caught unaware as to how that happened, Madam Chair. In fact, when you showed the picture, I had to confirm with my counterparts in Malaysia, and they stand by their statement that she was in Kuala Lumpur, July 18, 12:10 or thereabouts in the morning, coming from Denpasar, Bali.